Guys, good morning. So naa tay lubi. Ako ni siyang kuhaag butbot. Kabalo ba mo unsay butbot? <laughs> Makaon na siya, guys. Mura na siya. Ang uban sa uban ginatawag na siya buwa. So akong kuhaan ning buwa kay ako pakaon sa akoang baboy kay na kulangan og kaon. So mukaon man sila ani kaning buwa. So ako ning buakon, dayon init na sad, ibulan na nako sa init ang lubi para kuprason. So dara, guys, ah. Mao ni siya gitawag nga buwa or butbot, butbot sa lubi. Ipakaon nako ni sa baboy, guys. Kaon man sila ani. Ani. So lami po ni siya, guys, ah. Tamis man. Isa pa. Ano eh. Bulad ako sa init siya, guys, kay ang akong kuprahon. So that's all for today's video. Thank you for watching.